Ano yung ulam mo?
Milo. Sarap pa to ulam, Milo. Mm. Yan, Milo.
<laughs> Bakit ayaw mo mag-ulam ng ano?
Tabang. Milo na lang, masarap pa. Hindi pala ng gatas.
Ayaw niya mag-ulam ng ano, ginata na langka. Tapos, sapsoy. Gusto niya Milo, tapos ano yung isa?
Gatas. Mm. Milo sa gatas. Hindi na kailangan timplahin. Sama na sa kanin. Sarap na. Mm. Mm, sarap pa nga.
Mm. Talagang paborito mo talaga yan ah.
Mm.
Anong lasa? Masarap talaga.
Siyempre.
Mm. Ang ulam namin, ginataan, langka, sapsoy. Kakain ka pa.
Meron. Doon ako, punta ka doon. Muna. Mas makimagas tayo ng Milo. Mm.
Pati nga nung Milo, gano'n pa kayo kadami? Marami pa siyang uulamin na Milo. <laughs>